Panoorin nyo to mga paps, ano. Bali si Paps ay nakatatlong beses siya na ano, na retake. So ito yung first try niya. Panoorin natin kung ano nga ba nangyari sa kanyang first try. So dito mga paps, medyo kabado talaga, ano. So ayan, oh. Makikita naman natin dyan. So tingnan natin mga paps yung first try niya. Tapos yung second and third try. Mapapanood yan dito. So ayan, medyo yan. So mapapansin natin madalas yung pagtukod niya rito, no. So ayan. Ito pinapakita ko lang sa inyo to mga paps, para kung sakaling kayo ay maging ganito din, no, maunahan din kayo ng kaba, eh alam niyo yung gagawin ninyo. So huwag kayo panghihinaan ng loob mga paps kung sakaling kabahan kayo. Normal lang yan mga paps, huwag kayong ano, kayo mawawala ng pag-asa. Kung sakaling di kayo palarin sa unang punta ninyo, balik kayo sa ibang araw. Kabisaduhin nyo lang yung motor ninyo, tapos subukan nyo ulit magsumubok. Huwag kayong uh, panghinaan ng loob kasi kapag ka naka, naipasa nyo to mga paps, promise, napakasarap sa pakiramdam, no? Talagang kakabahan at kakabahan lang talaga. Kasi ganyan din ako mga paps eh. Maraming ano, hindi kayo nag-iisa. No, maraming maraming ganyan na nakaranas na nauunahan ng kaba. So ito nga pala yung first try ni Paps, ano. So ito naman, itong susunod na ipapakita ko sa inyong video, ito naman yung kanyang second try. Dito naman mga Paps, eh ano, uh, sobrang kinabahan din talaga siya rito, siguro na pressure. Kaya naman nakalimutan niyang ibaba yung visor niya. So tara, panoorin natin kung ano nga ba yung nangyari dito.
Inang yan ang puto. Visor na naman.
Bayad lang pala.
Sobrang ano eh, kinakabahan eh.
Relax lang,
Relax lang, relax. Relax lang. Kinakabahan ka lang kaya nakakalimutan mo tuloy yung ano. <laughs> Ayun, memories.
Visit.
Memories.
Saan, saan?
Memories.
So ito naman ang nangyari sa kanyang second try, nakalimutan niya yung visor. So ito naman yung pang kanyang pangatlong subok, no. Tara, tignan natin kung makukuha niya na rito, no. Last chance na yata to rito. So pag hindi niya pa nakuha to, malamang sa malamang babalik siya sa sunod na araw. So ayan, panoorin natin. Okay, slalom. Okay, madalas din na magtukod niya rito. Medyo talagang ano pa.
Ayan. So ayan, nagbabalance siya, no. So pagka ganyan mga paps, possible talaga retake yan pag ganyan mga paps. Gustuin man natin na makapasa si Paps, pero siguro sa araw na to hindi pa siya pinalad, no. Baka sa susunod na araw, sa mga susunod na balik niya, makuha niya na to. Siguro dahil ano lang to, medyo naninibago lang o ano lang. Tara, panoorin pa natin yung mga ibang subok niya rito. Ito, huling ano niya rito. Sa eight, tingnan natin. Okay naman siya dito. Medyo ano nga lang talaga, nagbabalance siya sa motor niya. So binabalance niya kasi dapat dito mga paps, ano lang, free wheel lang halos. So number one, okay, goods naman. Uh, ito naman number two. Tingnan natin sa number two. Pakita mo Paps, kayang-kaya mo yan. Okay naman, very good. Number three. The number three niya. So ito, tungo din. Oops, yan. Okay. Pwede na. Pero ito number four, tingnan natin. Okay, tingnan natin sa number four. Oops. Okay, very good. Medyo nag-i-improve na siya rito ah, sa number pangatlong subok niya. Improve na siya rito sa pangatlong subok. Siguro ano to, susunod na balik niya talaga nito, papasar to si Paps eh. So yun mga Paps, ano, retake si Paps dito, babalik sa susunod na araw.